Hi guys, good morning. Yan guys, oh, grabe pinsala yung baha kahapon guys. Oh. Grabe. Ngayon dito ako nung hapon, no, yung bubong na yan, no, sa taas. Ang putik. Grabe, oh. Yung mga tindahan dito sa amin, wash out lahat ng mga paninda. Ano? Grabe. Ayan. Grabe. Ito yung talipapa sa amin, no. Grabe. Wash out lahat. Wala. Pasok tayo sa... Galing ako nagpa-charge guys eh. Lubat eh.
Dito ang tubig ko eh.
Ha?
Dito ang tubig ko.
Oh, ito. Kalsada to papasok sa bahay. Oh, halos di madaanan yung kalsada guys sa basura at mga kahoy. Ah.
Hindi, yung mga motor tinignan nila kasi puro doon eh.
Ayan, grabe.
Nandyan lang.
Wash out lahat.
Ay, hindi po, yung
Ayan. Excuse me.
Andyan yun ah.
Ayan, ayan.
Yung mahaba, sabi mo, pagpipilian mo pa.
Oo nga eh. Dito na yung yata eh.
Grabe.
Oo, dito yun oh. Yung mahaba?
Ito yung paakyat sa bahay.
Ano saan yan?
Okay, padaan.
Kalakal.
Yan. Grabe. Yan yung bahay natin. Walang ilaw. Brown out. As in, shutdown lahat ng ilaw. Oh, grabe tagal mag-charge eh. Ang dami naka-charge. Hindi na puno. Yan. Grabe. Kailan ka ito magkailaw? Eh, nakabili na ako ng mga ano kanina umaga. Ayan. Sardinas, tinapay, kape, gatas.